Ang anak ng isang mayamang lalaki ay pinutol sa kalahati ng isang mamamatay tao. Inilagay sa sofa sa sala, ngunit ang kakaiba ay ang balat ng katawan ay natatakpan ng mantika. Kahit anong pilit ng pulis, hindi rin siya mahanap anumang mga pahiwatig tungkol sa pumatay. Desperado silang walang choice kundi imbitahan si Antonia, henyong babae na may IQ 242. Siya ay isang sikat na crime scene analyst. Anumang komplikadong eksena ng krimen, makakahanap siya ng mga pahiwatig. Kasunod ang mga pira-pirasong bungo na naiwan sa mesa. Sinuri ni Antonia ang katawan na iyon, ay ibinabad sa likidong nitrogen ng mamamatay tao. Nagpapaliwanag din ito bakit ang hiwa ng bungo ay napaka-flat. Sa oras na ito, biglang lumipad ang isang langaw sa kaliwang kamay ng katawan. Hiniling ni Antonia na dumalo ang isang forensic examiner. Bawasan ang air conditioning sa kwarto sa pinakamababa, dahil sa sandaling lumitaw ang mga alitaptap sa paligid ng katawan, na nangangahulugan ng downtime na hindi bababa sa 48 oras. Dapat silang makahanap ng mga pahiwatig bago mabulok ang katawan. Sa imahinasyon ni Antonia, may nakita siyang maliit na marka ng karayom sa kanang bahagi ng leeg ng namatay. Ito na siguro ang naiwan ng killer, habang inaalis ang dugo sa kanyang katawan. Hindi lang iyon, pinagmasdan ni Antonia ang mga paa at mukha ng namatay. Walang halatang sugat sa balat o sugat na nagtatanggol. Ibig sabihin din nito, ang katawan ng namatay ay pinagputol-putol ng mamamatay tao pagkatapos mamatay. Hinuhusgahan niya na gumamit muna ng karayom ang salarin, pagpasok ng carotid artery ng decedent, at sinipsip ang kanyang dugo. Ang buong prosesong ito ay napakahaba. Gusto niyang malinaw na malaman iyon ng biktima. Umaagos ang dugo sa kanyang katawan. Ngunit ang kakaiba ay, ang dahilan ay upang paakitin ang biktima bago ito mamatay. Ngunit sa eksena ay walang mga palatandaan ng pakikibaka. Hindi makatwiran sa lahat. Dapat ay may mga palatandaan ng pakikibaka sa pinangyarihan. Natagpuan namin ang tubocurarine sa katawan ng biktima. Sa oras na ito, sinabi ng forensic na doktor sa gilid. Natagpuan niya ang bangkay ng biktima. May nakitang mga bakas ng paggamit ng tubocurarine. Kung ginamit sa makatwirang dosis, pinipigilan ng lason na ito ang pag-urong ng kalamnan, nagiging sanhi ng pagkakakoma ng katawan. Ito rin ang nagpapaliwanag kung bakit namatay ang namatay, nang walang anumang pagtutol. Ang forensic doctor sa gilid ay nagpaalala kay Antonia na ang katawan may isa pang compound na hindi pa natukoy. Kailangang maghintay para sa mga resulta ng pagsusulit. Pagkatapos lamang ay maaari silang magpatuloy sa karagdagang pagsisiyasat. Habang naghihintay ng resulta ng pagsusulit, alam ng pulis na si John na magtanong sa hepe ng pulisya. Mga tanong na pinagtataka niya sa loob ng maraming taon. Hindi ko maintindihan kung bakit gusto nilang imbestigahan ang kaso ng mga mayayaman na ito, at walang alam ang lokal na pulis tungkol dito. Baka may sekretong nakatago sa loob. Mayroong ilang mga bagay na pinakamahusay na hindi alam. Ang sabi ng sheriff ay mas matalino. Huwag masyadong magtanong tungkol sa mga bagay na hindi mo dapat itanong. Kasabay nito, natanggap ni Antonia ang forensic test report ng biktima.
Pero nung nakita ko yung last page, bigla siyang nakaramdam ng takot. Mapansin na may mali, mabilis siyang nakarating sa pinangyarihan ng krimen. Maghanda para sa isa pang pagsubok sa katawan. Nagtaka ang sheriff kung bakit. Paliwanag ni Antonia, makikita sa ulat ang biktima. Namatay 48 oras ang nakalipas. Ang ibig sabihin nito ay mamamatay. Ang biktima ay kinidnap sa ibang lugar, at doon pinatay. Pagkatapos ay ibinalik ang bangkay sa villa, pumasa sa mga mahigpit na pagsusuri sa seguridad. Hindi pa siya nakasaksi ng pagpatay, kaya maingat na binalak. Hiniling ni Antonia sa hepe ng pulisya na ipatawag ang lahat ng pulis. Halina't siyasatin ang paligid. Ang mamamatay tao ay maaaring nakagawa rin ng iba pang mga krimen. Ngunit iba ang tingin ng may balbas na matandang katabi. Hindi niya akalain na magiging ganoon katanga ang pumatay. Hindi pa tapos ang trabahong ito, gumagawa na ako ng isa pa. Para maakit ang atensyon ng mga pulis. Hindi nila alam yun habang ang daming nagchat-chat. Ang mamamatay tao ay eksaktong sinabi ni Antonia. Simulan ng pagkidnap sa susunod na target. Ang babae ang nag-iisang tagapagmana ng pinakamayamang tao sa Espanya. Sa oras na ito, hindi niya alam ang panganib na paparating. Dumaan sa intersection ng highway. Napansin ng driver ang daan sa unahan. Pansamantalang hindi makapasa dahil sa construction. Kaya dinala niya ang babae sa daanan. Sundin ang mga palatandaan ng babala. Hindi nagtagal umalis. Sa pamamagitan ng mobile phone, nadiskubre ng driver na parang dead end sila. Kaya pinakiusapan niya ang babae na manatili muna sa kotse. Bumaba ako ng sasakyan at tinignan ang traffic situation. Gayunpaman, ang mamamatay tao ay naghihintay sa dilim sa mahabang panahon. May ranger sa unahan. Hihingi ako ng direksyon. Nakita ng driver ang isang ranger na nakasuot ng reflective na damit sa unahan. Kaya lumakad siya at nagtanong ng direksyon patungo sa sentro ng lungsod. Noong una, nagkunwaring itinuro ng salarin ang isang kalsadang hindi kalayuan. Tapos nung bumalik yung driver, sinunggaban niya ito at pinatay. Mapansin na may mali. Mabilis na nilock ng babae ang pinto ng kotse. Pigilan ng mamamatay tao na pumasok sa kotse. Nakatingin siya sa labas ng bintana dahil sa takot. Hindi alam ang gagawin. Nakita ang mamamatay tao na naglalakad patungo sa likod na lalagyan. Pumunta ang babae sa driver's seat at bumusina ng paulit-ulit. Gustong makaakit ng atensyon mula sa labas. Ngunit sa malalim na kagubatan sa gabi paanong may tao. Kaya kinuha niya ang cellphone niya sa bulsa, at balak tumawag ng pulis. Gayunpaman sa pagkakataong ito, itinaas ng mamamatay tao ang fire extinguisher at pumunta sa bintana. Kaya lang, sinira niya ang pinto ng sasakyan at pumasok sa loob. Oras ng emergency. Kinuha ng babae ang fire extinguisher at pinindot ang button dito. Isang malaking halaga ng alikabok ang nagwisik sa mukha ng lalaki. Habang nakahiga siya sa lupa humahagulgol sa sakit, sinamantala ng babae ang pagkakataon na buksan ang pinto ng sasakyan at tumakbo palabas.
Hinubad niya ang kanyang mataas na takong at nagtago sa ilalim ng malaking puno para pigilin ang hininga. Ang killer ay kalmadong nakatingin sa paligid. Kapag malapit nang magkita ang dalawang tao, narinig ng babae ang isang aso na tumatahol sa malapit. Tiyak na may nakatira doon. Kaya mabilis siyang tumakbo patungo sa tunog. Kahit sino dyan, tulungan mo ako. Ang babae ay patuloy na tumawag ng tulong sa labas. Sa wakas, tinurak siya ng lalaki ng pampamanhid at saka nahimatay. Ang posisyon sa leeg ay magkapareho sa posisyon ng nakaraang higanti. Nang magising muli ang babae, natuklasan na siya ay nakakulong sa isang lihim na silid. Ang mahabang buhok sa ulo ay ginupit din ng kausap. Sa araw dalawa, ang mayamang tao ay sumasakay ng pribadong eroplano. Nakatanggap ng tawag mula sa aking anak na babae. Isang boses ng lalaki ang nanggaling sa loob. Si Carla ba yon? Kanidnap siya sa akin. Nasa phone siya nag-announce. Ang anak na babae ng mayaman ay nasa kanyang mga kamay. May magandang nunal din daw sa loob ng kanyang guya. Sa sandaling binigkas ang mga salitang ito, agad na nag-alala ang mayamang lalaki. Parang kanidnap nga ang anak niya. Pananakot niya sa pumatay kung maglakas loob siyang magbuhat ng kamay sa kanyang anak na babae. Hahayaan kang mamatay sa isang masakit na kamatayan. Pagkatapos noon, tinanong siya ng mayaman kung ano ang gusto niya. Siya ang pinakamayamang tao sa Spain na pera. Gayunpaman sinagot iyon ng lalaki sa telepono. Wala siyang gusto. Gusto niyang maramdaman niya ang mga pagkalugi na dinanas niya. Tapos binaba na niya upang iligtas ang kanyang inagaw na anak na si Carla sa lalong madaling panahon. Nakipag-ugnayan ang River sa crime scene analyst na si Antonia. Basta mareresolba nila ang kaso sa loob ng 24 na oras. Nagbayad siya ng 1 milyong euro bilang gantimpala, ngunit walang pakialam si Antonia sa pera. Tinanong niya ang mayamang tulisan kung may sinabi ba ito sa telepono. Anong mga kahilingan ang ginawa ng kidnapper? Wala siyang sinabi sa phone. Wala talagang sinasabi, sabi niya Ezekiel ang pangalan niya. Pinaghihinalaan namin na ito ay isang pekeng pangalan. Hindi ito naaayon sa karaniwang kahulugan ng pagkidnap. Ang kailangan mo lang malaman ay ang paksa sa pagkakataong ito ay ang aking pinakamamahal na anak na babae. Tapos na ang meeting, simulan na nating imbestigahan ang kaso. Ezekiel ang tawag ng magnanakaw sa kanyang sarili, ngunit naisip nila na ito ay maaaring pekeng pangalan. Walang ibang sinabi, walang paraan, walang ibang pagpipilian si Antonia. Bilang karagdagan sa pagtukoy ng lokasyon, ang huling nawawalang cellphone ni Carla. Dumating sila sa bakuran kung saan kinidnap si Clara ng gabing iyon. Ang mga mantsa ng dugo sa lupa ay nagpatunay na tama ang kanilang hinala. Umakyat sa kahoy na frame sa sulok, sinuri ni Antonia ang kanyang paligid. Paano kung agawin ng killer si Carla? Isang direksyon lang ang tatakas. Sabay takbo ng dalawa sa designated direction. Dumating ang pumatay sa pinangyarihan isang hakbang sa unahan nila.